This one, this one is so dry now, right? Where's all broken, Kuya?
Because there's no rain.
It's all died.
Yeah.
Let's know to jump. Yeah.
Ay, naku. Oh, pagdali. Hinay!
Go down and
Excited kaayo magpasigod ni mga bata, mga kiat. What?
Then, maybe we can slide over there too.
Hmm? Mm, sure. Nosebleed. Bulos.
But you're gonna break.
Mm. Mag-slide sa amo una kay unya na ako magpasignal. <laughs>
Bye.
Let's go, badiday.
Go.
Hulat!
Bye.
Lantawan sa nako ba sinaay kuan sa baka? Kuan ba ingani sa baka oh. Mm.
The baka will fight.
Mm. Hinay. <laughs> Di kay atngan ta mo. <laughs>
From, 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 from up there.
Kung kutasan man ko ani. Sige. You slide with Kuya Leo. Dungan mo dong. Sana. <laughs> Ah. Dungan mo. <laughs> Dungan mo.
Bye. I am the fastest. And mine too. From the
Dungan mo, sige. Ay, wala ka dungan. <laughs> Kahoy.
I going really, really down.
Kutasan lagi ni ron balik pababaw. Sige ah. Mhm. Kani ron kutas di karon sila abot sa <laughs> taas pag-alangaton.
Nanay Pipay! Nanay Pipay, look me!
Hola. <laughs>
What happened to us? Yeah.
Gipapuli na pero walay tablawan. Sige rag slide paubos. Sige na, uli na mo.
Nya, nya, nya.
Ugma na pod. Bye. Amping mo diha dong. Iitsa ang inyong kwan dong gisakyan sa ubos. Paghinay. Bantay si Aayush ha. Eh pasignal lapog ko ako ah.
Ooh. Kuya. Ah, what are you doing?
Ay, di, katol man na kayo.
Now. Oh, I got your cheek. Oh, I think I got your cheek. Look at me, Kuya. Look at me. Oh, let's, let's step our step. We will step our step. Oh, look, you're carrying around over here. Carrying around doing? Yeah. What are you doing? I mean, cutting it. My chapel. My chapel going really, really in there. Ah, the Carabao. The Carabao is over here. Yeah. The Carabao is over there. Over here. The Carabao, the Carabao was over there, but where is over here now? Oh no! So, a big giant crack. Want to see, Kuya? Kuya. No, I crack it. I, uh, Kuya. Bye-bye. Does it feel so cozy?
Good morning, mga pe tayo, mga pe. So, ayan, kamote. Kahapon to. Ito na lang yung natira. Kuan siya kanang nilaga bang kamote. Kape ko. Tapos ngayon, hmm, kasi konti na lang yung kamote. Naglaga naman ako ng saging, guys. Kulang na lang kasi yung kamote pang, ano, pangape naming lahat. And by the way, guys, di tayo naka-vlog last week kasi um, we lost a family member. Yung, ano, asawa ng tito ko. Nakamata na si Aayush. Oo, dali lang. Eh, magigising yung iba. Kasi lakas ng boses na, dali.
Having so much fun. Yes, I just hope we can get them out in the end.
Si Aayush na lang naiwan dito sa table. <laughs> Walang pumansin na sa bibingka, guys. Oh, isa na lang talaga yung natira. Kunti na lang yung saging. <laughs> So, gusto ni Aayush, oh. Lalo na kung kina, ginagawang banana cue. Kaso, hinog na masyado eh. Ano siya, guys? Magastos sa mantika pag sobrang hinog. Grabing makakuan. Mantika.
Wala na kwenta ni tao na mo ang pag
Ang layo Akong asawa, namuhi, ako pong paliton. Itong pizza di otso Marso dong, ang maning iniro, isa.
Baboy namin ni Aayush, guys. Nabenta namin ngayon.
Nagusog ng babay ato ko. Ang abot mo niya. Wala may taway ni diri.
Ay, limnon magod.
Ay.
Ito yung buntis. Nandito na. Malapit na kasi itong mag-due.
Kaligo. Kay nagmil hono may kwatro mil.
May kaya mo layo raman to. Oh, lami layo mo silong.
Dong, sako kuno, dong.
Kay nagko mig baboy po dong sa talingking dong. Pansyaw. Ha? Pansyaw.
So, yun guys. Binenta na namin ni Aayush yung baboy namin. Yung dalawa. Tapos, si mama tsaka si papa, may dalawa din sila. Yung isa lang kasi inano na. Um, ano, nakakontrata na yun sa tito ko yung isa. Kaya iwan namin yung isa nila ni papa. Pang ano natin yan, guys. Pang kuha ng papel namin ni Aayush, ng citizenship. <laughs> Ito, yung una. Itong pangalawa, ayan yan sa aming dalawa ni Aayush. Ang daya ng kalamansi na to. Ang taas-taas kasi. Tingnan nyo, ang hirap kunin. Hmm. Oh, wait, don't hold me. <laughs> Ayan, yan yung naiwan na lang guys. Isa, pinakamaliit sa kanila. Oh. Ah, diri. Oh. Bye-bye, baboy. Bye-bye. So, since nabenta na namin yung baboy, guys. So, magpapagupit na si Aayush para magpa-picture na kami. Pa-I D kami after this. <laughs>
Don't move, eh.
I don't move, Aayush.
So, ayun guys. Hello, hello everyone. Update. Um, nag-ano na ako kahapon. Nagkuha na ako ng mga requirements. Actually, kompleto na ako sa requirements. Um, ipapatranslate ko na lang yung aking Nepal I D, yung citizenship I D ko. Yun na lang. Tapos, yung application form, ipapanotarize ko lang yun today. And by the way, dapat hindi pa ako labas ng ganitong oras. Labas ko sa trabaho is eight thirty. Nag-undertime ako kagabi guys kasi trinangkaso ako sa trabaho. Grabe talaga. Tas yung ubo ko na kailangan kong mag-hold. Tapos may katabi ka diba na bay. Naririnig ako ng ibang customer na ubo ako ng ubo. <clears throat> Nag-offer na sa akin yung T L ko. Sabi niya, undertime ka na lang. Ako, sige, mag-undertime na nga lang ako. So, nag-undertime ako. Lumabas ako ng mga alauna imedya. Tapos, andito yung kapatid ko. Tinawagan ko. Hindi naman nagising. So, natakot akong umuwi. First time kong umuwi ng ganong oras ng mga alauna imedya ng madaling araw. <laughs> Kalokohan ko guys. Ginawa ko. Yung tumbler ko, pinuno ko ng mainit na tubig. Sumakay ako sa angkas. Tapos, pinuno ko ng mainit na tubig. Yun yung pang self-defense ko, kakaloka. Pero, thank God. God is good. Safe ako nakauwi dito sa bahay. Tapos natulog ako. Ngayon na, seven o'clock. Gising na rin ako para, ano, pupunta ako doon. Mapapanotarize ko yung aking application para masubmit ko na. <clears throat> By the way, sa akin lang muna. Kasi yun yung advice sa akin ng ano, immigration officer dito sa Dumaguete. Kasi si Aayush, ipinanganak ko siya bilang Nepali citizen na ako. Hindi ako Filipino citizen nung ipinanganak siya. So, hindi siya uh, maisasama sa aking, ano, sa aking retention or I mean, sa aking reacquisition for Filipino citizenship. Ang ano nila sa akin is, uh, Magpa, kuan mo, magpaano muna ako, pa-reacquire muna ako. Tapos after sa oath taking sa Manila, pag once approved na siya, sasama ko si Aayush para for the recognition naman ni Aayush. So, yun yung process. So, thank you talaga. Thank God. Sa, tsaka syempre sa mama sa papa ko, inalagaan yung baboy namin. So, <clears throat> medyo matagal-tagal pa naman. It takes time ko, no, para magkaroon ng approval yung, ano, yung petition ko for reacquisition. So, saktong-sakto lang. I still have enough time para maka, ano ako, ng pang Manila naman. Pero itong baboy ko, hindi yan mas uubos sa application ko ngayon. Ano lang naman yung application eh. Uh, three plus. Tapos, yung ano, uh, hindi ko pa alam. Pero most likely, siguro gagastos din ako ng isang libo or dalawang libo. Notarization, tapos, ano, translation ng aking I D. Tapos, saka ko na lang ipapatranslate. Hindi ko na muna ipapatranslate yung birth certificate ni Aayush kasi hindi pa naman kailangan for the meantime. So, yung sa akin muna lahat. Tapos yun. Anyway, yun lang muna yung updates natin, guys. Thank you so much. Masama pa rin pakiramdam ko. Sabi ng kapatid ko, muna akong pumasok mamayang gabi. Pero sayang, sayang yung sasahurin. I think, okay, ano, <clears throat> makakaya na. Hindi ako katulad kagabi na parang kanang nahihina yung katawan ko plus yung ubo. Ininuman ko ba naman kagabi ng Biogesic dalawa. Biogesic lang kasi yung gamot ko na nandito. Kaya yun lang yung ininom ko, dinalawa ko. So feeling better na ako ngayong umaga. Maulan-ulan, pero no problem, may payong ako. Hindi naman ako maglalakad papunta doon. Anyway, yun lang muna yung update natin for today, guys. Thank you so much for watching. Thank you. Ingat po, ingat po kayo.